Hey guys, andito na naman tayo ngayon. Grabe, napagod ako. Pwede nang umupo. Buti nakaupo ako. At may kasama tayo ngayon, pinakamagandang binibini rito sa IGF Expo. Grabe, matagal ko na ito nakikita. Laging sumasali at lagi ko siya nakikita na nandirito sa mga expo like Fiesta, right? World Game Bowl, tsaka IGF. So, papakilala natin ngayon ang co-host natin. At bago ang lahat, ako nga pala ulit si Kiggy ng Team Pausbong. At kasama ko si Ate Yams TV, Win Castro, at mga hindi na kasama ngayon na si Kuya Daphne at si Kuya Ricky. Magpagaling kayo, guys. Marami pa tayong pupuntahan at magsama-sama pa tayo ulit sa content natin. Ang kasama natin ngayon ay walang iba kundi si Ma'am Vanessa.
Vanessa.
Yan. So yan, may tatanong tayo kay Ma'am Vanessa, grabe. Since meron siyang beauty, syempre meron ding brain to, grabe. Beauty and brain. Ma'am Vanessa, meron akong question. Eto kasi, ano to eh, papremyo lang naman. For 100 pesos, magtatanong lang ako ng mga easy question lang. So, pahirap siya ng pahirap for 500. Ha? So, eto, first question natin. Sinong breeder ang kilala mo na nandito ngayon sa World Game, sa IGF, sa expo na to?
Bert Celine.
Bert Celine, ang galing niya, grabe. Walang patumpik-tumpik, kilala niya agad. Ayan, congratulations, nanalo ka ng 100 pesos. So, eto naman, for 500 pesos, grabe. Mahirap na to, guys. Ang itatanong ko lang is, anong Tagalog ng welcome?
Ha?
Anong Tagalog ng welcome in 5 seconds?
Mabuhay.
5, 4, 3, 2, 1.
No, Mabuhay.
<laughs> Hindi.
No? No, ano yan?
It's, mahirap eh kasi marami ka mga itatanong to eh. Malalaman nila. Mamaya sabihin ng mga followers namin, alam na nila. <laughs> Alright. <laughs> Salamat, Ma'am Vanessa, for ano,